Ayon kay ka-T H ay hindi sila mga treasure hunters, ngunit sila ay naghukay sa isang lugar para gumawa ng septic tank para sa kanilang mga alagang baboy. Nang umabot sila sa lalim lamang na tatlong talampakan ay meron silang nadatnang dalawang kakaibang bato. Itinuloy nila itong hukayin hanggang sa kanilang mapansin na ang dalawang bato ay meron ang mga itong hugis na kahawig ng salakot. At ang mga ito ay tila maayos na magkatabi. Base sa mga natatandaan ni ka-T H sa naturang lugar, meron daw dating isang lumang puno ng mangga ang dating nakatayo mismo sa saktong pwesto na kanilang hinukay. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga puno ng mangga ay isa ito sa mga paboritong uri ng puno na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Maaring may inukit silang marka sa katawan nito o meron silang ibinaong mga bagay tulad ng malalaking pako. Meron nga pala akong ginawang video tungkol sa mga karaniwang uri ng puno na madalas ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kung nais mo itong mapanood ay isearch mo lamang ito dito na rin mismo sa aking YouTube channel na ito. Mga bata pa raw sina ka-T H ay may mga araw kung saan sila ay naglalaro sa lumang puno ng mangga. Ngunit sa pagdaan ng panahon, ang naturang puno ay mas lalong tumanda at dulot na rin ng mga dumaang malalakas na bagyo ay tuluyan na itong nawala. Sa kanilang patuloy na paghuhukay ay meron silang nadatnan na isang malaking lumang pako. Sadyang malalaki talaga ang sukat ng mga pako na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang mga ito ay may haba na umaabot ng five to eight inches. Ang malaking pako na kanilang nadatnan ay balot daw ito ng kalawang at ito ay parang may hugis na kahawig ng letrang S. Sa aking sariling opinyon, maaaring ang malaking pako na ito ay galing sa malaking puno ng mangga kung saan ay nakabaon dati sa katawan nito. Ngunit parang malayo itong mangyari sapagkat ang naturang pako ay balot ng kalawang. Ibig sabihin ay matagal na itong nakabaon sa ilalim ng lupa. Maliban dito ay nasa higit tatlong talampakan ang pagkakabaon nito.
May dalawang hiwalay na deposito. Ang salakot bilang isang Yamashita treasure sign ay meron itong ilang pwedeng maging kahulugan. Ngunit sa kadalasan, ang kahulugan nito ay meron itong kaugnayan sa deposito. Ang isa sa mga karaniwang kahulugan nito ay treasure underneath. Ibig sabihin ay nasa ilalim ang deposito kung saan ay kailangan lamang nating ipagpatuloy ang ating paghuhukay. At dahil sa ito ay nadatnan ni ka-T H sa lalim lamang na tatlong talampakan, maaaring ang dalawang batong hugis salakot ay mga markang nagkukumpirma na ito ang tamang digging spot. Pero bakit kailangang dalawang batong hugis salakot ang ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka? Pwede naman kung isa lamang ito. Ang dahilan kung bakit dalawang batong hugis salakot ang ginamit sa pagmamarka ay dahil sa nagpapahiwatig ito ng dalawang magkahiwalay na deposito. Sa madaling salita ay may dalawang magkahiwalay na nakabaong deposito sa ilalim. Maaring ang unang deposito ay mas mababaw ang kanyang pagkakabaon at ang pangalawang deposito ay mas malalim. Ang kinakalawang na malaking pako. Ang mga pako ay hindi ito madalas ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka sa ilalim ng lupa, sapagkat alam nila na ito ay hindi tatagal at kakainin lamang ng kalawang. Kaya pagdating sa mga man-made objects na kanilang ginamit sa pagmamarka, mas pinili nila ang mga bagay na tatagal sa haba ng panahon. Ang isang magandang halimbawa ay tulad ng mga bote. Ang mga bote ay hindi nabubulok at hindi na rin ito kinakalawang. Kaya kahit lumipas ang napakaraming taon, mananatili pa rin ito sa orihinal nitong anyo. Paano naman ang mga metallic containers at mga mechanical traps? Ang mga ito ay gawa sa bakal kung saan ay siguradong mangangalawang sa pagdaan ng mahabang panahon. Sadyang marami sa mga baguhan ang may maling paniniwala ng mga mechanical traps ay hindi na raw gumagana sapagkat ang mga ito ay nangalawang na. At dahil sa kinalawang na ang mga ito ay hindi na gumagana ang mga triggering mechanism ng mga ito. Pero ito ay isang maling paniniwala na pwedeng ikapahamak ng mga baguhan. Ang mga sundalong Hapon ay gumamit sila ng isang uri ng chemical oil para mapigilan ang pangangalawang ng kanilang mga mechanical traps. Ito ang siyang dahilan kung bakit masasabi kong ang mga ganitong uri ng patibong ay nananatiling aktibo at mapanganib hanggang sa kasalukuyan.
Ang hugis S na malaking pako. Pagdating sa malaki at kinakalawang na pako kung saan ay parang sadyang niyupi para magkaroon ng hugis na kahawig ng letrang S. Masasabi ko na ang kahulugan nito ay may hidden tunnel sa ilalim. Kaya kung ating ipagpapatuloy ang paghuhukay, ay mabubuksan natin ang naturang tagong tunnel na ito. Ang isang kahulugan ng simbolong S bilang Yamashita Treasure Sign ay foot of the mountain. Ibig sabihin, ang deposito ay nakabaon sa ibabang bahagi ng bundok. Ito ang siyang ating magiging pagbasa sa kahulugan ng naturang simbolo na ito kapag ang naturang marka ay ating natagpuan sa ibabaw ng lupa o isa itong surface marker. Sa kabuuan, kapag ipinagpatuloy nila ka-T H ang kanilang paghuhukay, ay maaring meron pa silang madatnang mga karagdagang marka. At ang mga karagdagang marka na ito ay maaaring mga palatandaan sa pasukan ng hidden tunnel. Sa aking sariling opinyon ay maaaring sa loob ng sampu hanggang labing limang talampakang lalim ay kanilang mabubuksan ang pasukan nito. Ngayon, ang hidden tunnel na ito ay masasabi kong ito ay isang horizontal tunnel, lalo na kung ang lugar ay isang kabundukan. Pero kung ito naman ay sa kapatagan, mas mataas ang posibilidad na ito naman ay isang vertical tunnel. Kapag ang tagong tunnel sa lugar ay isang horizontal type, ang karaniwang kinalalagyan ng two separate treasure deposits ay sa magkabilang dulo o bahagi nito. Kung ang tagong tunnel naman sa lugar ay isang vertical type, ang dalawang magkahiwalay na deposito ay nakabaon sa hindi magkaparehong lalim. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.